<coughs> Meron tayo chichik na washing machine mga kalakay. Yung washing machine ko medyo karoon ng problema. National. Ang problema nito, kala ko kapasitor dahil humina yung ikot. Sabi ni Commander eh, humina. Pinalitan ko siya ng kapasitor. Ay, actually, hindi ko na siya napalitan dahil wala siya yung ma mabili. Dinagdagan ko lang siya ng isa pang kapasitor. Ngayon, umandar siya, talagang mahina pa rin. I-testing natin. Tsaka parang maingay siya eh. Oh. Ayan, ayaw na niyang bumalik. Kailangan pa niyang alalayan. Ayan. Tsaka maingay. Ayaw nang bumalik. Oh, tingnan mo, ayaw nang bumalik. So, i-off na natin. Ang suspitsa ko nito mga kalakay ay ito. Itong gearbox niya. Kasi ay, napansin ako nito nung minsan chinik ko itong motor dahil nasira yung motor, putol-putol na. Inayos ko lang. May napansin ako dito medyo maluwag. So tara, baklasin natin yan. So ito, tinanggal ko na. Tinanggal ko muna yung kalakay. Tapos isusunod natin to. Yan, may tornilyo doon sa kwan. Ito, para maluwagan natin yung belt niya.
Ayan. Tapos tanggalin mo lang to. Tanggalin lang natin to mga kalakay. Kasi ito yung suspitsa kong maingay. Baka maalog na rin kasi siya. Tiga. Yan, ito. Ito yung suspitsa ko mga kalakay. Oh. Medyo ano siya. Oh. Kaya kailangan natin itong palitan. Ito mga pakay. So paano yan? Online siguro tayo o ano? Check muna natin sa online kung mura ito. Kung wala, punta tayo ng town para magawa na natin. So ayan mga kalakay, naibalik ko na yung gearbox, naikabit ko na rin yung kuha niya, yung motor ng belt niya. Hindi ko na nakuha na ng video, nalubat pala kanina yung video-video ako eh, hindi na pala nagre-record, lubat pala. Pasensya na. So ayan, naikabit ko na ngayon. Ang kulang na lang yung kapasitor. Weak na yung kapasitor niya mga kalakay, kaya hayaan mo muna na ng ganyan. Eh hapon na, kaya tinamad na akong lumabas para bumili ng kapasitor. Bukas na lang siguro. Eh ito, naikuan ko na, naikuan ko na yung kapasitor na yan na seven point four U F. Ah, bukas na lang. Kaya kanina nung tinisting ko, naglagay muna ako ng mga kuan, pansamantalang kapasitor ng kuan, electric fan. Kinabit ko ito pero weak na kasi ito eh, kaya papalitan ko para hindi siya magulo tingnan. Ayan lang. So bukas, kabit ko na siya bukas siguro kung makabili ako. Saka na natin to kuan, titesting ng final.
Yan, bagong kapasitor na pinalit natin mga kalakay. Medyo mahal dito sa amin, sa Baguio. two hundred fifty. So, testing natin kung kaya na niya. Dati kasi, idinagdag ko pa itong dalawang kapasitor na tag one point five. Dahil luma na yung kapasitor niya. Yan, bago yan. Tingnan natin ngayon, testing natin kung okay na. Plug natin. On. Hintayin natin mag-reverse. Reverse, reverse. Okay. Reverse. Okay na siya. Kapasitor ang medyo may problema mga kalakay. Saka yung motor, putol na yung mga motor, ni-rewind ko lang, ay dinugtong-dugtong ko na lang. So okay naman. Ayan na. Ngayon, ikakabit na natin. Hindi ko na ipapakita sa inyo. Ikakabit ko na siya mamaya dyan. Tapos sasara ko na para magamit na ni Commander.